Shout out, good morning, badaong na yung F B Danrose mga ka-idol. Good morning sa kanila, shout out, shout out sa kanila mga ka-idol. Dumaong po sila mga ka-idol ay magkarga sila ng diesel at saka yelo mga ka-idol. Ayan po, ang laki-laki ng carrier nila mga ka-idol. Pupunuin na ng yelo yan mga ka-idol at saka krudo, tubig, yan po ilalagay nila.
Murag maipit si mga anak kalaki niyo ba?
Nakukuha po sila ng tubig at krudo mga ka-idol.
<laughs> Ligaw, ligaw, ligaw man part. Ah, magikan. Murag balod-balod yun mga ka-idol. Balod na po balik mga ka-idol. Pero okay, okay na hakol-hakol ni balura mga ka-idol. Madala na isang smile sa mga mga pupils na to mga ka-idol na mandrag ng mandragat. So good morning sa kanila mga ka-idol. Shout out sa F D Danrose. Right!
Ug diri na po, shout out sa itong mga ka-idol yung mga followers, full followers mga ka-idol.
Lamay na P C diha, imahanap dito.
Shout out sa tanan.
Bay, lamay na bay, lamay sa tulong bay. Lamay tulong, hanap dito. Lamay na bay, lamay.
So ayun mga ka-idol, sa hindi pa nakapanood sa aking YouTube channel, Sumaylos Vlog, suportahan niyo po mga ka-idol. Huwag niyo pong kalimutan mag-share, to the doorbell notification, like and comment po mga ka-idol. Thank you po, salamat po sa lahat ng nanonood mga ka-idol. God bless.